Aries, sa umaga ang mga buenas na oras ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:05 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay para ikaw ay mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, ay mag-uumpisa ang iyong oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may negatibong minuto na 57 minutes na kaya ka mabigyan ng pagkatalo, at sa gabi ay magsisimula ang oras mong buenas ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na malalaki ang tiyan ang iyong iiwasan at kulay green ngayong araw. Taurus, sa umaga ang simula ng iyong oras na buenas ay mula 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at mayroon na negatibong minuto na 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo na pwede kang malasing, na bigay ng mga kalikasan. Ang simula naman ang iyong oras na buena sa hapon ay 1 p.m. hanggang 4 p.m. at mayroon na naman na negatibong minuto na 55 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi simula ang buenas mong oras ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at mayroon na naman na negatibong minuto na 57 minutes na dapat mong pag-ingatan dahil kaya kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay asul ang iyong iiwasan na kulay ngayong araw. Gemini, ang mga swerte mong buenas na oras ay mag-uumpisa sa umaga ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at mayroon namang na negatibong minuto na 57 minutes na siya mong iingatan dahil kaya kang lituhin ng ganoong mga minuto na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang simula ng iyong oras na buenas ay 12 p.m. hanggang 3:05 p.m. na may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, at sa gabi mag-uumpisa ang iyong buenas na oras ng 6 p.m. hanggang 9:15 p.m. at mayroon ding negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay ng kamalasan. Ang iiwasan mo ngayong araw ay player na maingay at saka kulay brown.
Cancer, sa umaga ang buenas mong mga oras ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 6:50 a.m. at may negatibong menu na 43 minutes na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkalito, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay magsisimula ng 2 p.m. hanggang 5:05 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwede kang magalit o matalo. At sa gabi ang umpisa ng mga oras mong buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong ding negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 57 minutes. Kulay green ang iyong iiwasang kulay ngayong araw. Leo, sa umaga ang mga swerte mong oras ay nagsisimula ng 8 a.m. hanggang 11:05 a.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na pwede sa iyong magbigay ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang mga buenas mong oras saan nag-uumpisa ng 3 p.m. hanggang 5:45 p.m. at mayroong negatibong minuto na 43 minutes na dapat mong pag-ingatan baka ikaw ay matalo. Sa gabi ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11 p.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na dapat mong pag-ingatan baka mabigyan ka ng pagkatalo. Virgo, sa umaga ang simula ng oras na buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede sa iyong magbigay ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na dapat mong pag-iingatan dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede sa iyo na magbigay ng kaliituhan. Player ang laging nagmumura ang iwasan mo muna ngayong araw at saka player na malalaki ang mata. Libra, sa umaga ang buenas mong mga oras ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong menu na 55 minutes na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkalito, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon, ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay magsisimula ng 2 p.m. hanggang 5:05 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede kang magalit o matalo.
At sa gabi ang umpisa ng mga oras mong buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroong ding negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 54 minutes, kulay yellow ang iyong iiwasang kulay ngayong araw. Scorpio, sa umaga ang mga swerte mong oras ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang 9:05 a.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na pwede sa iyong magbigay ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang mga buenas mong oras ay mag-uumpisa ng 2 p.m. hanggang 5:05 p.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na dapat mong pag-ingatan baka ikaw ay matalo. Sa gabi ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11 p.m. at mayroong negatibong minuto na 55 minutes na dapat mong pag-ingatan baka mabigyan ka ng pagkatalo. Player na malaswa kung magsasalita ang iiwasan. Sagittarius, sa umaga ang simula ng oras na buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes na pwede sa iyong magbigay ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay simula ng 1 p.m. hanggang 4 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na dapat mong pag-iingatan dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede sa iyo na magbigay ng kaliituhan. Player na laging masigla magsalita pero nagmumura ang iyong iiwasan. Capricorn, sa umaga ang mga buenas na oras ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:05 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na siyang magbibigay para ikaw ay mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, ay mag-uumpisa ang iyong oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kaya ka mabigyan ng pagkatalo. At sa gabi ay magsisimula ang oras mong buenas ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito.
Aquarius, sa umaga ang simula ng iyong oras na buenas ay mula 7 a.m. hanggang 8:45 a.m. at mayroon na negatibong minuto na 42 minutes na siyang magbibigay sa'yo na pwede kang malasin, na bigay ng mga kalikasan. Ang simula naman ang iyong oras na buena sa hapon ay 2 p.m. hanggang 5 p.m. at mayroon na naman na negatibong minuto na 57 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi simula ang buenas mong oras ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at mayroon na naman na negatibong minuto na 51 minutes na dapat mong pag-ingatan dahil kaya kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay pink ang iyong iiwasan na kulay ngayong araw. Pisces, ang mga swerte mong buenas na oras ay mag-uumpisa sa umaga ng 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at mayroon namang na negatibong minuto na 53 minutes na siya mong iingatan dahil kaya kang lituhin ng ganoong mga minuto na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang simula ng iyong oras na buenas ay 12 p.m. hanggang 3:15 p.m. na may negatibong minuto na 54 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi mag-uumpisa ang iyong buenas na oras ng 6 p.m. hanggang 9:15 p.m. at mayroon ding negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay ng kamalasan. Ang iiwasan mo ngayong araw ay player na maingay at mapagmura at may kabastusan ang dila.